Punta daw kami diretso sa Dapitan City na magta-travel kami ng another forty minutes, mga thirty kilometers. Doctor Jose Rizal. Ayan. Ayan ang main entrance. Free, no entrance fee.
Tita Barla, Tita Barla Loving Life. Yes, welcome to my vlog. Please subscribe and click the notification bell for more updates. See ya! Tita Barla at ang bago niyang buhay. Bagong tindera.
Good afternoon everyone. Today is June one. This is Tita Barla. Welcome to my channel. Magsisimba kami sa Immaculate Heart of Mary Parish sa Sapang Dalaga. It's uh, fifty-two point seven kilometers from our place. one hour and ten minutes talaga ang biyahe. As always, wala sa plano. Sabi ni Mother after the Mass, pupunta daw kami diretso sa Dapitan City na magta-travel kami ng another forty minutes, mga thirty kilometers. Ang una talagang namin nakita yung kanina is yung Dapitan City Hall. Tapos dito kami sa Dapitan Boulevard na papuntang Rizal Shrine. Kasi si Mother, wala talaga yung plano. Basta Sunday, sabi niya parang rest day. Magala talaga yung mother namin eh. Doon kami nagmana. <laughs> Rizal Shrine, yung daan saan na-exile si Doctor Jose Rizal. Ayan. Ayan ang main entrance. Free, no entrance fee, pero mag-log in ka lang doon sa kanilang visitors book. If may time pa kayo, if you are really a tourist, you can go inside sa museum kasi meron pa silang mga slide what is the life of Rizal. So, yun. So, habang hindi pa kami pumapasok, dito lang muna kami sa gilid-gilid. Nai-enjoy namin itong mga ganitong mga colorful ng mga butingting dito sa labas.
So, ito lang mga pasilip lang saglit ng Rizal Shrine. Kasi nga pagdating sa loob, sabi ni Mother is pagod na daw siyang maglakad-lakad sa loob. Ang total travel namin is seventy-eight point three kilometers one way. So times two yan, one hundred fifty-six point six kilometers talaga ang nabiyahe namin.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to
Saglit lang kami sa loob. Sabi ni Mother, magla-lunch na daw kami. So before kami babalik, dumaan muna kami dito sa Rizal's Landing Place, or ang tawag nila is, is Punto de Desembarco de Rizal in Dapitan. Ito yun. May mga statue na para bang yun talaga yung nag-symbolize ng pagdating niya dito. Ayan. Dahil nga mga K J yung mga kasamahan ko, ayan, ako lang talagang isa dito. Sariling sikap mag-vlog, mag-video pa. Naku, ang init-init pa ng tirik nahan. Buti na lang may mga kuya riders dito. Actually, nadaanan ko din sila sa kanina dun sa City Hall. So, sila na yung pinakuha ko ng picture. <laughs> Our totoong pakay namin talaga is magla-lunch kami dito sa Kananan. Kananan in Bisaya is kainan. Pero yun talaga ang name niya, Kananan. At masarap daw dito yung barbecue. Kaya yun din ang kinuha namin, chicken barbecue at sabaw na halaan. So thank you everyone for watching. This is Tita Barla. See you in my next vlog. Goodbye!